Hello hello mga kabes! Welcome at welcome back sa Ilocano's Best. Ilocano recipe ang ibabahagi ko ngayon. Buridibod, kung tawagin, isang klase ng inabraw na ang pangunahing sangkap ay kamote at bunga ng malunggay. Kapirasong pork belly na tira, aking igigisa sa sumasagitsit na mantika. Isang kutsa ng bahagya, hanggat maging light brown ang itsura. At kapag ganito na ang itsura, isabay nang igisa ang bawang at laso na. Habang iginigisa ang bawang at laso na, amoy pa lang, nakakagutom na. Sa pagluto ng buridibod at pinakbet, laging piliin ang hinog at mapula-pulang kamatis. Isang sikreto na magbibigay ganda ng kulay at lapot ng masarap na sabaw. Takpan, para madaling maluto ang kamatis. Nang luto na ang kamatis, dahan-dahan kong tinimplahan ng bagoong sauce na isda. Para lalong masarap ang sabaw, pinaghugasan ng bigas ang aking inilagay. Ang sikretong ito ay nakita ko lang sa aking nanay. Takpan at pakuluan ang sabaw. Pagkakulo, dito inilagay ko na ang kamote. $5 bunga ng malunggay. Sapagkat sumakay pa ng eroplano yan. Huwag isipin kung magkano sa peso yan. Kung gusto mong makatikim ng masarap na ulam, huwag magtipid kung pagkain ang usapan. Kung para sa iyo at pamilya naman, yan ang kabilin-bilin na ng aking tatang. Ampalaya, ang huli kong inilagay. Dahil may pait sa dulo niyan. Tulad ng pag-ibig nila Bea at Dominic na di makalimutan. Hahaha, good vibes lang.
Tikman, upang malaman kung saan siya nagkulang. Wala naman na palang pagkukulang. Bakit pa iniwan? Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe. At pakipindot na din ang bell button para updated kayo sa mga susunod pang mga video. At heto na ang ating masarap na buridibod na bunga ng malunggay at kamote. Pakipusuan naman dyan. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.